Guys, good morning. Ah, magandang umaga sa inyo lahat. Papasilip ko sa inyo kung ano ang mga bagong luto ngayong umaga. Ah, antayin nyo ha. Paki-subscribe na rin sa Ronald Mailan at paki-like, panoorin ang mga video at paki-share at paki-comment na rin. Sana suportaran nyo ang aking YouTube channel na Ronald Mailan. Asahan ko yan guys, tulungan nyo ako para naman magkasahod naman ako sa YouTube. Yan lang ang inihiling ko sa inyo. Lahat ng nakakita ng video ko, sana tulungan nyo ako. Okay, simulan na natin guys. Pasisilip na natin yung mga bagong luto. Yan guys, yan ang inahalo namin sa lechon pares. Yung tinatawag na overload pares. Yan. Yan, haluin lang yan. Tapos may sauce din tayo yan. At saka, yan. Maliliit na isda guys. Okay. Meron din tayo. Oh, unan yan guys. At kiampaw. Sa mahilig na kumain ng kiampaw, ito na po yun. Dito lang yan sa barangay Taclobo, oh. Harap ng simbahan. Oh, yan guys. Kung sino man yung gusto ng munggo, meron din tayong munggo. May tinola guys. Oh. Yan. Dito lang yan sa Kamamay. Ito yung tabis namin dito yan guys. Tapos, ito. Chicken curry yan guys. Malapit na yung maluto. Kunting-kunti na lang yan guys. Oh. Oh. At ito naman. Oh, yan. Puchero yan guys. Sabaw ng puchero. Oh. Okay. Ito naman ay sa lechon pares. Yan. Yan yung inahalo namin sa overload pares namin tinatawag. Yan guys, oh. Masarap na guys. Oh. Okay. At saka, ito yung puchero namin guys. Yan ang mukha ng puchero namin. Pero wala pa yan sabaw ha. Okay guys. Sana suportaran nyo ang YouTube channel ko na Ronald Mailan. Yan ang ginagamit ko pa ngayon, pero hahanap ako ng ibang pangalan kasi maraming gumagamit ng Ronald. Ayan guys ha. Binigyan ko na kayo ng masasarap na video na pagkain. Yan. Kiampaw yan guys. Sana tulungan nyo ang YouTube channel ko. Suportaran nyo. Oh. Yan.
Yan ang lechon pares namin, overload. Yung tinatawag na overload pares. Okay guys, hanggang dito na lang. Sana, asahan ko yung suporta nyo. Maraming salamat. Guys, magandang gabi po. Nag, nandito na naman yung vlogger namin isa, si Manny. Ang vlogger ng Barangay Taclobo. O, yan guys, oh. Yan yung nakatalikod, ha. Yan. Vlogger din yan, guys. Ah, uh, vlogger yan. Oh. See? Oh. Kilala nyo yan. Ay ba guys? Okay. Vloggera ni Magsi magtago aning naong. Oh.
Horse.
Yan. Vlogger ng Taclobo yan.
Uy!
Nagsama kami. Oh.
Uy, guba na daan.
<laughs> Nakasira pa na yan guys. <laughs> yung, yung isang vlogger namin. <laughs> Pero yung kami dalawa lang maliit na vlogger dito sa Barangay Taclobo. <laughs> Nakasira, <laughs> nakasira pa ng abridor guys.
Pagilom na.
<laughs> Ay, shout out nga pala sa mga Mailan family at Amaro at Kadusale. Ah, pakulanang po diay, shout out po diay ninyo tanan.
Wala mo utasan ko sa ani.
Up sa mga sa nag-subscribe na ako, nag-like o nag-comment. Salamat po, suportahan niyo pa rin kami. At ito pa rin si Manny, yung vlogger namin dito sa Barangay Taclobo rin. Isali niyo na rin si Manny.
Taga
<laughs> Vlogger din yon, guys. O, kung gusto niyo ng maraming pagpipilian, guys, meron, oh. Pili lang, guys. Yan. At siyempre, yung pinakamaganda namin dito na tindera at sexy. Oh, yan. Yan, guys.
Yeah, nasakpan daw.
Oh. Kababayan ko rin yan, guys. Taga-Bais din yan.
Ah, tagaway sila.
Kababayan ko rin yan, ah. Guys, kung gusto nyo pumili ng mga iba-iba, meron din tayo pagpipilian dito. Yan. Ito lang yan, guys, sa Barangay Taclobo. Makikita nyo yung barbershop dyan. Katabi lang yan. Ah. Yan, guys.
Video mo tabang.
Oh. Kapitlin, nalaman ko nagmagdiba. <laughs> Yan. Oh, see?
Maraming pagpipilian guys. Yan. Tabi lang to ng pan sa simbahan, sa kapilya sa Barangay Taclobo yan. Yan. Ang pogi guys, yung barbershop natin na <laughs> pogi na pogi yan guys, one hundred percent yan.
Pogi.
Walang luma dyan. <laughs> Kahit tignan nyo. Bagong bago, pati yung relo. Ah, di, di mo kaya yan. Di mo matitibag yan guys. Oh. Yeah. Yan ang matindi ditong gumupit ng buhok guys. Ah. Ito nga pala guys, ah, kaibigan namin dito sa Barangay Taclobo. Tignan mo! Oh. <laughs> Yes. Subscribe! <laughs> Yan guys. Ronald Mailan. Paki-subscribe naman sa YouTube channel ko. Maraming salamat. Ito lang yan guys.